Ayan guys. So, ayan guys. Ibababa na natin to guys. Tanggalan natin yung mga bolts, wire. Up. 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 Up ya. Ito. Ito lang kayo guys ha. Huwag kayong kukurap. At ating ibababa yung makina. Ay, malabo. Yun. Go. Up, up. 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 Up, up, up. Dito lang, dito lang. Up. Okay, up. Wait. Up. Dito lang, dito lang. Up. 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 Ayan guys. Ito naman yung ating coupler guys.
Ayan lang siya. Ngunit, kaya pala siya guys ay mayroong tunog kasi yung pagkakakabit nitong anong ito guys. Ayan, kita nyo yan guys. Ayan, rubber na to. Yung pagkakabit nito guys, ganyan oh. Tama yan, ganyan. Ang problema nga lang guys ay masyado siyang dikit bakal sa bakal, kaya meron siyang tunog. Ngayon guys, nung pinaikot natin yan oh, okay naman yung ano guys, bearing niya. Yung pump okay naman. So yung tunog guys dito, sumasabit siya dito. Ayan oh. Ayan. Ayan, ayan. Kita nyo yan guys. Oh, merong mga tama-tama. Ayan, anong yan oh. Tumama yan dun sa ano, pulley din ng makina. Ayan guys oh. Ayan guys. Ayan. Nagtatandulan to guys, kaya matunog. Ayan guys, yung ating makina guys. Babaklasin lang natin to guys. Ay guys, yun nga pala guys, sinasabi ko kanina, meron siyang tunog sa intake manifold. Ito. Nahugot na pala yung hose sa supercharge. Kaya yung tunog dito, yung sumisingaw. Ayan ang dito. Nahugot na to guys, kaya ang lakas ng singaw ng ano, supercharge. Ayan guys. Nga pala guys, kapag tinatanggal namin itong pulley, kaya meron kaming shop dito yung pinapasok. At ito naman yung key niya. Biray namin ng tubo. Ngayon, dahil nalugan na namin, ano, ganyan ko na lang. Once na pukpukin mo to guys, masisira siya guys. Pangit. Pag pinasok mo naman ito, pangit na. Kaya kailangan mayroong key. Guys. So yan guys, babaklasin na natin to guys. Ayan, nilabas ko na yung puwet.
Ito ay mababa yung compression guys. Mababa guys dahil tingnan nyo yung langis guys. Ito yung langis niya guys. Oh. Pinasok kasi ito guys ng tubig kaya malamang sa malamang ano, may something sa loob guys. Kaya ang baba ng ano, compression. Ngayon, babaklasin na natin guys. Ayan guys. Ito guys yung clutch. Yung clutch. Lagyan na natin to. Yung guys, Alaska. Yung guys, meron siyang ano. Kaya mababa yung compression. Ibap. Wow. Pwede naman sana itong linisan kasi guys, kapag nilinisan mo lang ito, yung ganyan, kakalawangin yan guys. Mas maiging baklasin yung ano, makina, i-restore na lang natin nang maagapan natin yung ano, nang hindi na kalawang yung ating makina kapag ganito ang nangyari.
Tignan natin guys. Yun. Ito guys, kasi heat training kasi ito guys. Kaya yung mamasa-masa dito sa piston wala na. Nasunog ng lahat. Kaso yung pumasok naman, kasi nakahigop siya sa intake. Yung pumasok dito sa piston, pumasok din sa ano, sa loob ng makina. Dumaan sa piston ring, yung tubig. Ang sabi kasi nito guys, nung may-ari, hiniram daw nung kapatid niya, mahina nga lang daw yung takbo. At bigla na lang daw namatay yung makina. Then, nung binababa natin to guys, nakita natin yung intake manifold, yung pipe papunta sa ano, punta sa intercooler, natanggal. So, nung nagkatubig yung loob ng body, humigop dun sa intake manifold, kaya pumasok dito sa piston nung hindi na naandar. Eh, nung umaandar pa. Marami-rami nang nahigop, bay patay na yung makina. Kaya ito na yung kinalabasan. Ayan.
Nga guys, nalabas na nga natin yung makina guys. Buti nga lang guys at hindi nag-stack up yung ano, piston ring. So hindi na natin ito papalitan. Titingnan lang natin yung clearance kung okay. Ipapalit natin ulit. Pero ito yung cylinder head, gagawin na natin ito guys dito. Hindi na natin ito dadalhin sa machine shop. Kahit yung block hindi na. So, hanggang dito na lang yung ating video guys. Maraming thank you.